Ah. Uy. Ano ni? Mga dula man ini. Tira man ang Longlong Jinsan.
Apa?
Tirang Longlong Jansen.
Ako na po.
50 lang. Pila yung sugal lang? 50 lang? Apa 5 na? Dapat 5 na?
Kwinta pa.
Ano ba 5 na?
Tira lagi ng Longlong Jinsan lagi. Oy, kini dili ni tirang Longlong Jinsan ni. Tira na ning kuan.
Kain siya.
Magpamahal sa kapwa, isipin mo.
Yay!
Sandigan, kaibigan mo, ng una at ngayon, naisip ko bawat
Tawag na ka.
Kaibigan mo ng una at ngayon.
Hapon, hapon na ako. Ha?
Be my lady, come to me and take my hand. Be my lady, with the eyes that you know that I'm in love. Is you be my leader? Just forget the time when I kiss in your eyes. Dito. Nothing can stop the night. Dito. Oh, my hand. Be my leader. Come to me and take my hand. And be my lady. With you whisper, all I want is you.
Bali, bulang ina noon.
All I want to do Be my leader. Just forget the time. Everything in your mind. To the window. Nothing can stop you now.
Vlog mo lang.
<laughs> Okay. Okay, magandang araw mga kadamista. So, meron tayong na-upload na video, no? Nag-challenge kasi sa akin yung isang damador dito na magaling din, no? Yung laban namin is para tabla siya. So, may nabidyoan ako na ilang mga video, no? So, pasensya na kayo dahil matagal tayong hindi nakapag-upload, no? Dahil wala talagang kalaban dito, no? Buti sana kung makadayo ako is meron tayong ma-upload lagi. Dito muna tayo sa mga nagko-comment. Pakibasa, Sister Grace, yung mga nagpapa-shoutout at lahat ng mga nagko-comment. Sige, Sister Grace.
Jotraps Libres, shout out Boss Joy.
Yes, shout out.
OJP TV Heart.
Yes.
Butch Ivan Sico, Brad Joy, shout out mi diha. Butch Champion sa Class B Quezon ug kay Boss Ramon Mercader.
Yes, shout out kay Mr. Ramon Mercader, no? Pinansirya ni Boy Quezon or Boy Minyusa. Sige.
Gilbert Enoch, pa-shout out sa next video mo Brad Joy from Cordova.
Yes, shout out sa lahat mga damador dyan sa Cordoba. Lalo na ni Jack din, ka Jack Anyusa. Sige.
Talibon Dama TV, shout out boss, watching here.
Yes, shout out Talibon Dama TV. Sige.
Ruben, shout out boss, Tagum City. User, pa-shout out boss, Brian Amor from Masbate.
Brian Amor from Masbate, no? Yes, shout out sa'yo. Malakas ba yung laro dyan sa may Masbate, pare? Sige.
User, why nakapildi ni alias Islaw dito sa Talibon Idol Joy Joy?
Yang Islaw na yan is hindi talaga Islaw pangalan yan. Kilala ko yan. Pero hindi ko na sasabihin kung anong totoong pangalan ni Islaw. Magaling din yan, magaling din yan. Sige.
User, Idol Joy, naay ni dayo sa Talibon alias Islaw, maayo po tong dayoon idol.
Nasa Maynila na ngayon si Islaw. Hindi Islaw totoong <laughs> pangalan yan. Kilala ko yan. Pero, sige, sige.
Ora.
Yan lang, no? So, ayan, no? Sa lahat naman ng gustong umakyat yung level ninyo sa dama is kumuha kayo ng books dahil importante talaga ang books sa pag-aaral ng dama, no? Kasi alam nyo, may nagko-comment or meron nagchat-chat sa akin kasi na "Master, ano ba yung lagi na lang akong natalo, Master, ano ba yung dapat kong gawin, no?" Sabi ko sa kanya, "Meron ka bang books?" Sabi niya, meron daw isang box pero old daw na box, no? Old variation. Sabi ko sa kanya, okay naman yung old, pero dapat meron kang bagong box, di ba? Katulad niyan sa pag-aaral ng elementarya, sekundarya, or kahit sa kolehiyo, yung mga books, lagi yang ina-upgrade or lagi yang dinidevelop. Tulad niyan, no? Yung books natin dati, ngayon, iba na. So, ano ba yung ibig kong sabihin? Katulad din yan sa ano, sa books dama. Merong old na book, meron ding bagong book. Yung bagong book ngayon, katulad ng mga ginagawa ko, counter na yan sa mga old variation ng mga libro or tinatawag ko yan na new generation ng mga libro. So, kung nakakuha ka na din ng first move or second move, dapat, kasi dalawa kasi yan eh. May first move, meron din second move kasi hindi naman pwede na lagi ka na lang nauuna. Hindi naman laging second move ka. Dapat dalawang klase ng books. Isang first move at isang second move. Yung kailangan mo na books. Tulad dyan sa ano, may Bohol, no? Sa pagkakaalam ko, yung mga libro nila dyan, old variation na 116 at saka 313 lang yung alam nila. So, payo ko sa inyo, yung mga taga Bohol, kung gusto ninyong umakyat pa yung level ninyo, tulad niyan, dinayo kayo ni Islaw. Yan si Islaw, sanay na yan sa mga tirada ng mga old variation ng mga libro. So, sanay na yan. So, kailangan para makapantay ka sa tirada ni Islaw, is meron kang bagong tirada. So, yan lang yung pinapayo ko sa inyo. Lagi kayong natatalo, malakihan yung talo ninyo, pero wala pa rin. Kaya yan yung advice ko lagi sa inyo. Kumuha kayo ng mga bagong books, no? Sige, sa mga interesado, kontakin nyo ako sa aking Facebook account na Arnel Nawal. O di kaya tumawag kayo sa aking cellphone number 0955-6503 796. Ayan o, kontakin nyo ako. At saka pahabol din na pahabol. Nag-comment din si Yapox TV doon sa yung laban din natin ngayon lang na bago is tanong siya kung totoo ba daw napriso si Willie Tukuran or nakulong daw si Willie Tukuran. Oo, totoo yun, nakulong na siya. Nasa Ayun, Mandaue Police Station siya, no? Station 6. So kung tungkol naman sa kung anong kaso niya, eh, hindi ko pa masasabi ngayon. Pero alam ko kung ano yung kaso niya, pero hindi ko na sasabihin dito sa vlog. Meron na silang binubuong plano or grupo, sabi nila, narinig ko sa kanila, no, na tutulungan daw nila na magpiyansa si Willie Tukuran. So sana mapiyansa nila, no, dahil kawawa naman kasi alam niyo na, mahirap talaga yung makulong, no? Mahirap talaga. Mahirap na, baka ano pang mangyari sa kanya. So kung ano yung magiging update nila, kung ano yung mangyayari sa plano nila is titingnan natin. Kung hindi pa rin siya makakalabas, eh, tayo na ang gagawa ng paraan para mapiyansahan si Willie Tukuran. Sige, yun na lang siguro, no? Maging updated lang kayo lagi. Magpapaalam muna tayo. Ako nga pala, si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, the Book Breaker. Ako ang iyong Kadamista, to God be the glory. Kita tayo sa susunod.